Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, pag-usapan natin ulit si Pangulong Duterte, talagang hindi titigilan hanggang hindi napapabagsak. Nagbabalik po ulit ang Makabayan Bloc na di umano mga panatiko at sumusuporta sa mga kaliwang grupo. Ito po, pakinggan po natin si France Castro. Ito po mga katambay, saka tayo magkomento.
So, today po, kasama natin ang ating mga abogado, si Atty. Rico Domingo at si Atty. Tony Lavinia para i-file po natin yung petition for review sa Department of Justice dahil hindi po tayo nasisiyahan dun sa naging ano no, naging decision po ng Prosecutor's Office sa Quezon City na dinismiss po yung ating ikinaso kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. So, dahil po nakikita po talaga natin na talagang merong elements ng ano no, grave threats itong talagang sinabi ni dating Presidente Duterte against sa akin doon sa kanyang programa. Kaya ngayon ay hinihiling natin sa DOJ na mag-review noong naging desisyon ng Prosecutor's Office sa Quezon City. So, si Atty. Rico,
Nandito kami para asistihan si
Ayun po, patayin na natin at napakinggan na po natin ang talagang napakahusay na Makabayan Bloc ng ACT Teacher Party List, di po ba? Si France Castro, na ibalik tanaw lang natin. Kamusta na rin kaya yung kaso niya na kidnapping doon sa Mindanao, yung mga bata? Umuusad din po kaya yon mga tambay? <laughs> Di ba? Yung kaso niya na kidnapping na mga minor na tinakas nila kasama si di umano si Satur Ocampo noong mga time na yon. Ano kaya ang nangyari sa kaso nun mga tambay? Dahil napakarami pong bata ang dinala nila. Parang kidnapping ang kanilang kaso, di ba? <laughs> Kaya paano mo sasabihin itong congressman na ito eh talagang maglilingkod sa bayan, di po ba? Saka hindi nyo pa ba napapansin mga katambay? Pansin po ni Ka Manong, parang may pattern, di ba? Parang iisa yung galaw nila. Media, Makabayan Bloc, tapos yung mga taong gobyerno, di po ba? Parang iisa. May kompas, di ba? Parang may kompas po, mga katambay, kung paano nila siraan, di ba? Pagkaisahan ang mga Duterte. Di po ba? Inumpisahan nila kay Sara, di po ba? Confidential fund, natabunan na dahil wala silang mailabas sa ebidensya at mapatunayan na ito eh, may anomalya.
Binakbakan naman nila ang Pangulong Duterte, di ba? Dahil nga, ambisyon, kasama po ito. Ito pong mga congressman ito di umano, talaga ito eh, wala namang isinusulong ito ng magandang programa sa bansa kung hindi pabagsakin. Pabagsakin lahat. Lahat, kahit sinong presidente ang maupo. Eh gusto nito eh pabagsakin. Maliban lang dito sa nag-iisa. Ngayon kasi, hindi ka makapagsasalita na pabagsakin ang gobyerno ngayon sa pamumuno po ni BBM, ni Pangulong Marcos Jr. Di po ba? Ilang presidente na ang nagdaan maliban kay BBM na itong mga ito eh nasa karsada, di po ba? Panay ang rally, di po ba? Pero ngayon, sa administrasyon ng Bagong Pilipinas, abay, sama-sama na tayong lahat, di po ba? <laughs> Para pabagsakin ang mga Duterte, di po ba? Ito pong kaso na ito na talagang tinututukan ng media. Nakita niyo po, halos lahat ng malalaking media kasama nito sa walang kakwenta-kwentang kaso. Di po ba? Nadesisyon na ng korte na walang matibay na ebidensya yung pinaparatang mo. Di po ba? So, doon sa programa ni Pangulong Duterte na ikaw ay pinagbabantaan ng iyong buhay. Di po ba? Mga tambay? Tayo po, may mga kanya-kanyang pag-iisip, di po ba? Lawakan natin. Ang sinabi ni Pangulong Duterte sa programa niya, ikaw, France, di ba? Sa'yo gagamitin, di po ba? Yung confidential fund. Naglagay ba po o nagsabi o nagsalita ang Pangulong Duterte ng last name? Di po ba? France, di ba? <laughs> Siya lang ba ang France sa buong Pilipinas? At siya ba ang rebelde? Dahil parang tinatanggap niya siya rebelde. Dahil ang pinatutukuyan ni Pangulong Duterte doon, mga rebelde, mga kalaban ng gobyerno, gagamitin yung confidential fund ni Sara, ni Inday. Di ba? Tapos siya ngayon ang lumalabas na siya yung pinatutumbukan ni Pangulong Duterte doon sa France. Eh di inamin niya mismo na siya yon, na terorista siya. Di po ba? <laughs> Eh, sa pananaw ni Kamanong, saka sino paniniwalaan ng media, mapapaniwala ni France, saka yung gobyerno ngayon. Pero mamamayang Pilipino, gising na tayo. Ano ang mabuting ginawa nitong Makabayan Bloc sa bansang Pilipinas na pera ng taong bayan, mga taxpayer ang ginagasta nila? Eh, dapat siguro magsampa rin tayo sa korte katulad ng ginagawa niya. Ilat na ipalabas natin sa korte, i-demanda rin natin kung ano mga nagawa nila sa Pilipinas siguro.
Di po ba, mga katambay? Maglatag din ang mga Pilipino na sampahan ng kaso itong Congressman Castro ito. Ilang taon ka na sa Kongreso, eh, ilabas mo lahat ng mga proyekto mo na ginawa, na gaano kalaki ang nakukuha mo taon-taon na pondo sa kaban ng yaman ng Pilipinas sa taxpayer, eh ano ang pinaggagawa mo? Nasaan ang mga resibo ng mga proyekto mo? Di po ba? <laughs> Ikumpara mo kay Pangulong Duterte ang ginawa sa bansang Pilipinas. Baka nga ikaw eh, nasaksakan ka pa ng gamot na pangontra sa COVID eh. Congressman eh. Ang ginawa ni Pangulong Duterte, lalo nung magkaroon ng virus sa buong mundo, yung tinatawag na COVID, gaano kalaki ang sakripisyo. Nagkautang-utang ang bansang Pilipinas dahil ayaw magkaubos ni Pangulong Duterte ang mga Pilipino hanggang sa isakripisyo. Di po ba? Di bali tayo mabaon sa utang, pero buhay tayo. Di po ba? Ngayon ay igaganti nyo. Ikaw, isa ka na, France Castro. Isa ka rin sa nakikinabang. Di po ba? Baka una ka pa nga nasaksakan eh. Di po ba? Hindi naman libre yon. Sino nag-isip nun? Yung sinasabihan mo na kinakasuhan mo. Baka nga pati yung mga sinusuportahan mo, di umano mga nasa bundok, nasaksakan din eh. Dahil congressman po kayo eh. Meron kayo pamamaraan na magdala ng mga gamot doon. Di po ba? Nagtatanong lang si Kamanong. Eh, masyadong nakikita na po namin, mga Pilipino, talagang wala na po kayong ginawa. Lahat kayo, sama-sama, pabagsakin ng mga Duterte. Ang laki talaga ng takot nyo sa mga Duterte na gumagawa ng tama sa gobyerno. Eh, siguro sa tingin ni Kamanong, talagang pag si Pangulong Duterte o mga Duterte na upo, eh, mababawasan yung mga extra, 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 extraordinary nyo, mga pondo nyo. Eh, ayaw nyo na mabalik ang mga Duterte, di po ba? Ay, nakakalungkot lang. Eh, ganun talaga ang politika sa atin eh, di ba? Eh, nakita nyo naman, ang Pangulo natin yata, eh, lahat eh kakampi na. Pati yung nagpabagsak sa tatay niya, eh, kakampi na rin po yata ng administrasyon ngayon eh. Di po ba? Samantalang nung manalo siya, lahat ng media malungkot. Malungkot ang mga media natin yung malalaki nung manalo ang Marcos. Eh ngayon eh, parang hindi na sila malungkot lahat. Masasaya na sila lahat. Pati mga aktibista, Makabayan Bloc, lahat sila eh, everybody happy. Hindi kaya, tanong ni Kamanong, eh baka naman, hindi kaya na-therapy. Na-therapy kaya silang lahat.
Di ba? Tanong lang ni Kamanong. Therapy. <laughs> Yun lang po mga katambay. Talagang ang ginagawa po nila, sama-sama sila. Ngayon, ito mga Kabayan Black, alam na natin ito eh. Mga katambay, wala namang ginagawang mabuti ito sa ating bansa kung hindi sirain ang ating bansa. Dahil nga mga komunista ang kanilang di umanong pinaglalaban, eh gusto nila maging communist ang ating bansa, di po ba? <laughs> Eh yun naman ang hindi natin pag-uubrahin dahil tayo'y nasanay sa demokratikong bansa, di po ba? Alam na natin magpatakbo ang mga komunista dahil nakikita natin ang mga komunistang bansa, di po ba? Walang kalayaan ng mga mamamayang sa bansang komunista, di po ba? Kaya ito si France, bilog ang mundo. Bilog ang mundo, France. Maiksi lang ang buhay ng tao. Yan ang komento ni Kamano. Yung iksi ng buhay, dapat gawin nyo ng tama at kabutihan, di ba? Habang tayo nabubuhay. Maiksi lang ang buhay ng tao. Kung ang gagawin mo sa buhay mo, ganyan, you know, hindi ka pa gumawa ng tama, maganda sa iyong bayan, eh, bahala na yung nasa taas, di ba? <laughs> Kung ano ang ginawa mo sa lupa, <laughs> lahat naman yun eh, <laughs> maihahayag, di ba? Hindi natin maitatago <laughs> yun, mga katambay. Nilagyan ko lang po ng konting, konting biblical, pero talagang totoo naman po yun, di ba? Maiksi lang ang buhay natin. Bihira na po ang tumatagal, di ba? Kahit anong yaman natin, talagang darating at darating na talagang tayo ay mawawala. Yung bang iwanan mo, France, na legacy sa mamamayang Pilipino, sa bansang Pilipinas, yan ang legacy na iiwanan mo. Aktivista, communist, <laughs> mangidnap ng mga bata, di ba? Yan ang legacy. <laughs> Tanong lang ni Kamano. <laughs> Yun lang po, <laughs> mga katambay. Maraming salamat po. Pangulong Duterte, dalangin namin na lahat ng nangyayari po sa inyo, sa pamumulitika po sa inyo, na talagang gustong-gusto po pabagsakin ang inyong buong pamilya na nasa politika. May awa po ang Diyos. Makakayanan niyo po yan at malalagpasan. Nandito po ang taong bayan na nagmamahal sa inyo, na susuporta at susuporta po sa inyo. Muli po, si Kamanong, nag-iiwan po na kaya natin to, Pilipinas, laban lang at may pag-asa pa tayo. Babangon tayong muli. Paalam. Bye-bye.